Ito yung ating micropropagated na lakatan. five months old na sila ngayon. Ayan, ito nang hitsura nila. Pero yung kakaiba dito sa ating tanim na lakatan ay yung nag-iisa dito. Ayan mga boss, ito yung ating lakatan. Magkaedad yan doon sa ating pinakita, no? Pero kakaiba siya. Mga boss, ang dapat nating ingatan ay yung pag-atake ng mga hayop sa ating halaman. Tulad na lang nito, itong ating lakatan na tinanim ay inatake po ito ng kambing. Ayan. Sa pag-atake ng kambing, ayan yung mga dahon, uh, medyo nabawasan, kinain, di natin alam kung naapektuhan yung puno o nabunot to ng konti, nagalaw. Ayan, naging bansot siya mga boss. Hindi siya nakasabay sa paglaki ng ating mga tanim na nakita nyo kanina, magaganda na. Uh, actually sa five months dapat hindi ganito kalaki. Nung inatake ng kambing ito mga boss, ayan, nabansot. Pero ang magandang balita ay ito, mayroon siyang tumubo dito. Yan, yan mga boss. Medyo nasaktan talaga itong ating halaman. Ayan, napaka makamandag talaga <laughs> ang ano ng kambing. Kaya iwas-iwasan natin mga boss yung mga hayop na nasa paligid na makapasok dito sa ating mga halaman upang hindi maging katulad nito yung naging resulta ng ating halaman. At ito pa yung isa mga boss. Ayan. Medyo nabansot dahil nga nadali rin ito ng kambing. Ayan. Ayun, yun nga lang mga boss yung sinasabi ko uli. Ayan. Napakaagang magbigay ng uh, followers. Dalawa ang binigay niya. Pero ito parang hindi na siguro to lalaki dahil uh, nadali ito ng kambing. Ayan. Ayan mga boss, yung masaklap na balita dito sa ating tanim na lakatan. Ito yung first time natin na magsagawa ng micro propagation ng ating uh, lakatan. Ayan naman, yung makita nyo yung resulta, napakaganda. Kaya, kaya ngayon, uh, iniwasan natin, iningatan natin na may makapasok dito na kambing sa paligid. Uh, ang ginawa natin ay naglagay tayo ng bakod sa paligid para hindi makapasok, para hindi naman masayang yung ating pinagpaguran na pagpapalaki, pagpropagate ng ating sariling binhi ng lakatan. Kaya hanggang dito na lang mga boss. Maraming maraming salamat. Bye-bye.